Tayo po ay tumahimik at ituon ang ating puso at isipan sa presensya ng Diyos. Iwaksi natin ang anumang abala at alalahanin. Sa mga sandaling ito, lumapit tayo sa Kanya ng may pagpapakumbaba, pananampalataya at pasasalamat. Sama-sama tayong manalangin. Aming mapagmahal na Diyos, sa sandaling ito, kami ay lumalapit sa iyo ng may pusong puno ng pasasalamat at pagpupuri. Ikaw ang pinagmumulan ng lahat ng kabutihan at sa bawat pintig ng aming puso at bawat hinga ng aming buhay, kami ay nagpapasalamat sa iyong walang hanggang pag-ibig at habag. Salamat sa iyong walang sawang pagkalinga sa amin sa araw-araw. Sa bawat umagang nagigising kami ng may bagong pag-asa at sa bawat gabing natatapos namin ng ligtas sa iyong pag-iingat. Panginoon, sa kabila ng aming mga pagkukulang at pagkakasala, patuloy mo kaming minamahal at pinapatawad. Sa iyong biyaya, patuloy mong ibinubuhos ang iyong mga pagpapala. Ang pagkain sa aming hapag, ang tahanang nagiging kanlungan sa gitna ng unos, at ang mga taong nagiging instrumento ng iyong pag-ibig at malasakit. Salamat sa iyong walang katapusang kabutihan na kailanman ay hindi nauubos at hindi nagmamaliw. Aming Ama, itinataas namin sa iyo ang aming pasasalamat para sa mga simpleng bagay na madalas naming balewalain. Sa malamig na simoy ng hangin na nagbibigay ng kaginhawaan, sa sikat ng araw na nagpapaliwanag ng aming landas, at sa mga bituin sa kalangitan na nagpapaalala sa amin na Ikaw ang lumikha ng lahat. Ipaalala mo sa amin na sa bawat maliliit na biyayang aming natatanggap, naroroon ang iyong pagmamahal at pag-aalaga.
Panginoon, salamat sa mga taong inilagay mo sa aming buhay, sa aming pamilya na nagbibigay ng lakas at pag-asa, sa aming mga kaibigan na nagiging kanlungan sa oras ng kalungkutan, at sa mga guro at lider na nagiging gabay at liwanag sa aming paglalakbay. Hinihiling namin na palakasin mo ang aming relasyon sa kanila upang maging daluyan din kami ng iyong biyaya at pagpapala sa kanilang buhay. Sa gitna ng mga pagsubok at hamon, nagpapasalamat kami sapagkat hindi mo kami iniwan. Sa kabila ng mga kabiguan at pagkalugmok, ikaw ang aming naging kalasag at sandigan. Ipinapaalala mo sa amin na ang bawat luha ay may katapat na kaginhawaan at ang bawat sugat ay may kagalingan. Salamat, O Diyos, sa iyong pangako na hindi mo kami pababayaan, na lagi mo kaming kasama sa bawat hakbang ng aming paglalakbay. Panginoon, itinataas namin ang aming pasasalamat hindi lamang sa mga mabubuting bagay, kundi pati na rin sa mga pagdurusa at mga pagsubok na aming napagdaanan. Sapagkat batid namin na ang bawat unos ay naroroon ang iyong mga aral, at sa bawat sugat ay naroroon ang iyong mga himala ng paggaling at pagbangon. Ipaalala mo sa amin na ang bawat pagluha ay pagkakataon upang mas lumalim ang aming pananampalataya sa iyo. Ama, salamat sa iyong kalinga sa aming mga pangangailangan, sa pagkain na nagpapalakas sa aming katawan, sa tubig na nagpapawi ng aming uhaw, at sa mga biyayang pangkabuhayan na nagiging sandigan namin sa araw-araw. Ipaalala mo sa amin na maging mapagpasalamat sa lahat ng aming natatanggap, maliit man o malaki, at turuan mo kaming magbahagi sa mga nangangailangan upang maging daluyan din kami ng iyong pagmamahal.
Salamat sa iyong salita na nagbibigay liwanag sa aming landas. Sa pamamagitan ng iyong mga pangako, kami ay nabibigyan ng lakas upang magpatuloy sa kabila ng mga pagsubok. Salamat sa iyong banal na Espiritu na laging gumagabay at nagbibigay sa amin ng kaliwanagan sa aming mga desisyon at hakbangin. O Diyos, patuloy mo kaming hubugin upang maging mga taong may pusong puno ng pasasalamat. Hindi lamang sa mga oras ng kasaganaan, kundi lalo na sa mga oras ng kakulangan at pagsubok. Turuan mo kaming maging mapagpasalamat, hindi lamang sa mga biyayang natatanggap, kundi sa mga aral na natututuhan sa gitna ng mga kabiguan. Palakasin mo ang aming pananampalataya na sa bawat pagsubok ay naroroon ang iyong plano at layunin. Panginoon, sa iyong mga kamay, isinusuko namin ang lahat ng aming mga alalahanin at pangarap. Salamat sa pag-akay mo sa amin sa bawat araw, sa pagbibigay mo ng pag-asa sa kabila ng kawalan, at sa pagpatnubay mo sa landas ng iyong inilaan para sa amin. Sa ngalan ng aming Panginoong Hesus, na siyang dakilang halimbawa ng pasasalamat at pagsuko sa kalooban ng Diyos, itinataas namin ang lahat ng aming papuri at pasasalamat. Amen. Aming mapagmahal na Diyos, sa paglapit namin sa iyong trono ng biyaya sa oras na ito, kami ay dumudulog ng may pusong nag-uumapaw sa pasasalamat. Sa kabila ng lahat ng aming pagkukulang sa pagkakasala, Ikaw ay nananatiling tapat, mapagmahal at mahabagin sa amin. Salamat po sa iyong walang sawang pag-akay sa amin sa bawat araw. Sa bawat hakbang na aming tinatahak at sa bawat pagsubok na aming pinagdadaanan, sa bawat paghinga namin, nararamdaman namin ang iyong presensya na nagdudulot ng kapayapaan at pag-asa.
O Diyos, salamat sa mga simpleng biyayang kadalasan ay hindi namin nabibigyan ng pansin. Sa malamig na hangin na dumadampi sa aming balat, sa liwanag ng araw na nagbibigay init at sigla, at sa ulan na nagbibigay buhay sa lupa. Salamat sa kalikasan na iyong nilikha, na nagbibigay sa amin ng kaligayahan at paalala na ikaw ay Diyos ng kagandahan at kaayusan. Turuan mo po kaming maging mapagpasalamat, hindi lamang sa mga malalaking biyaya, kundi lalo na sa mga maliliit na bagay na araw-araw naming natatanggap mula sa iyo. Aming Ama, sa oras na ito, nais naming ipahayag ang aming taus-pusong pasasalamat sa aming mga pamilya. Salamat po sa aming mga magulang na walang sawang nagmamahal at nag-aalaga sa amin, sa aming mga kapatid na laging katuwang at kaagapay sa bawat hamon ng buhay, at sa aming mga kaibigan na nagiging kasangga at kanlungan sa oras ng pangangailangan. Ipinagpapasalamat namin ang kanilang pagmamahal, pag-unawa at pagtitiis sa kabila ng aming mga pagkakamali. Ipagkaloob mo po sa kanila ang iyong walang hanggang biyaya at patnubay. Panginoon, itinataas din namin sa iyo ang aming pasasalamat para sa kalusugan na patuloy mong ipinagkakaloob sa amin. Sa kabila ng mga karamdaman at pangamba, naroroon ka, nagpapalakas, nagpapagaling, at nagbibigay kapanatagan. Salamat sa bawat araw na kami ay nakakabangon mula sa aming mga higaan. Sa bawat pagkakataon na kami ay nakakalakad, nakakatayo, at nakapagtrabaho ng may lakas. Sa bawat tibok ng aming puso, paalalahanan mo kami na ito ay biyaya na nagmumula sa iyo.
Ama, sa oras ding ito, nais naming pasalamatan ka sa mga hamon na aming pinagdaanan. Bagamat masakit at mahirap, itinuro mo sa amin na sa gitna ng mga pagsubok ay naroroon ang iyong aral at layunin. Salamat sa mga kabiguang nagturo sa amin ng pagtitiis, sa mga pagluha na nagbigay daan upang mas mapalapit kami sa iyo, at sa mga pagkalugmok na naging daan upang mas lumalim ang aming pananampalataya. Turuan mo po kaming makakita ng mga pagpapala kahit sa gitna ng unos at matutong magpasalamat sa kabila ng mga pinagdadaanan. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa mga pagkakataong nagbigay ka ng kagalakan sa aming puso. Salamat sa mga panalangin na iyong sinagot, mga panalanging aming iniyakan, mga kahilingang aming inaasam, at mga pangarap na iyong tinupad. Salamat sa mga pagkakataon na ipinadama mo sa amin na hindi mo kami pinabayaan. Ipaalala mo sa amin na kahit hindi man ayon ang aming nais, ang mga kasagutan, ikaw ay Diyos na laging may mas mabuting plano para sa amin. O Diyos, sa oras na ito, itinataas din namin sa iyo ang aming pasasalamat sa mga pagkakataon na laging daluyan kami ng iyong pagpapala sa iba. Salamat sa mga pagkakataon na nakapagbigay kami ng tulong sa mga nangangailangan, nakapagpasaya sa mga nalulungkot, at nakapagbigay inspirasyon sa mga nanghihina. Salamat sa mga sandaling nagamit mo kami bilang instrumento ng iyong kabutihan at pag-ibig. Turuan mo kaming maging mas mapagbigay at mapagmalasakit nang walang hinihintay na kapalit kundi para lamang sa iyong kaluwalhatian.
Ama, salamat sa iyong mga pangako na nagbibigay pag-asa sa aming mga puso. Salamat sa iyong mga salita na patuloy na nagbibigay gabay, kaliwanagan at lakas sa aming paglalakbay. Sa bawat pahina ng Biblia ay natutuklasan namin ang iyong pag-ibig na walang katapusan at ang iyong kapangyarihan na higit pa sa aming kayang maunawaan. Turuan mo kaming patuloy na magtiwala at manangan sa iyong mga pangako, lalo na sa mga sandaling kami ay nanghihina at naliligaw ng landas. Panginoon, patuloy ka naming pinupuri at pinasasalamatan. Dahil sa iyo, nagmumula ang lahat ng mabubuting bagay. Ipaalala mo sa amin na walang bagay sa mundo na sa iyo ay lingid. Ipaalala mo sa amin na ang lahat ng bagay ay may layunin at lahat ng aming pinagdadaanan ay mayroong dahilan. Ipaalala mo sa amin na sa gitna ng mga tagumpay at kabiguan, ikaw ang Diyos na hindi nagbabago, hindi nagkukulang at hindi nagmamaliw. Sa iyong harapan, itinataas namin ang lahat ng papuri at pasasalamat. Hindi lamang sa mga natanggap na biyaya, kundi maging sa mga biyayang darating pa. Sa iyo lamang, O Diyos, ang lahat ng kaluwalhatian, karangalan at kapurihan, ngayon at magpakailanman. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, aming tagapagligtas at Hari, itinataas namin ang lahat ng aming pasasalamat. Amen. Aming mapagmahal at makapangyarihang Diyos, sa oras na ito, kami ay lumalapit sa iyong trono ng grasya na may pusong puspos ng pasasalamat. Hindi sapat ang mga salita upang ilarawan ang aming kagalakan at pagkilala sa iyong walang hanggang kabutihan. Sa bawat araw na kami ay nagigising, sa bawat hininga na aming nilalanghap, at sa bawat tibok ng aming puso, naroon ang iyong pagkilos at pag-ibig.
O Diyos, salamat sa buhay na iyong ipinagkaloob. Isang buhay na may kahulugan, layunin at pag-asa na natatagpuan lamang sa iyo. Aming Ama, itinataas namin sa iyo ang aming taus-pusong pasasalamat sa mga biyayang aming natatanggap araw-araw. Salamat sa pagkain sa aming mga hapagkainan, na bagamat minsan ay simple, ito pa rin ay biyaya na nagbibigay lakas at kasiyahan sa amin. Salamat sa tubig na nagbibigay sariwa sa aming katawan at sa bawat patak ng ulan na nagpapayabong sa mga pananim. Salamat sa mga bahay na aming nasisilungan, mga damit na nagbibigay init at proteksyon, at sa mga taong iyong inilagay sa aming buhay upang kami ay damayan at kalingain. Panginoon, itinataas din namin ang aming mga pagpapasalamat para sa kalusugan na iyong ipinagkaloob sa amin. Sa mga araw na kami ay nakaranas ng karamdaman, ikaw ang aming lakas at kagalingan. Salamat sa bawat araw na kami ay nakakatayo, nakakalakad at nakapagtatrabaho ng may lakas at sigla. Salamat sa bawat paggising namin sa umaga na isa nang patunay na ikaw ay Diyos na nagbibigay buhay at nagbibigay pag-asa. O Diyos, itinataas namin ang aming pasasalamat sa aming mga pamilya. Salamat sa aming mga magulang na nagsisilbing aming unang guro, nagtuturo sa amin ng pagmamahal, paggalang at pananampalataya. Salamat sa aming mga kapatid na nagiging katuwang namin sa bawat hamon, sa bawat tagumpay, at maging sa mga pagluha at pagdiriwang. Salamat din sa aming mga kaibigan na nagiging sandigan at inspirasyon sa oras ng pangangailangan. Tunay ngang walang kapantay ang iyong kabutihan sa paglalagay sa amin ng mga taong nagmamahal at nagmamalasakit sa amin.
Panginoon, salamat din po sa mga pagkakataong nagbigay ka ng pagpapala sa gitna ng mga pagsubok. Sa mga panahong kami ay nalugmok at naligaw, naroroon ka upang kami ay iahon at gabayan. Sa mga oras ng kalungkutan at pag-iisa, ikaw ang nagiging kanlungan at kapanatagan ng aming puso. Salamat sa mga pagkakataong ipinadama mo sa amin na hindi mo kami pinababayaan. Sa mga dasal na sinagot mo, sa mga panalanging binigyan mo ng kasagutan, at sa mga kahilingang hindi mo ipinagkaloob dahil may mas mainam kang plano. Aming Diyos, nais din po naming ipahayag ang aming pasasalamat sa mga hamon at kabiguang aming naranasan. Bagamat masakit at mahirap, ito ay nagsilbing mga aral na nagturo sa amin ng kababaang loob, pagtitiis at pagtitiwala sa iyo. Sa mga sandaling kami ay nawalan, natutunan naming ikaw ang tanging kayamanan na hindi mawawala kailanman. Sa mga oras ng pagdurusa, natutunan naming ikaw ang aming pag-asa at kaligtasan. Salamat po sa iyong pagmamahal na hindi kailanman nagkukulang at hindi kailanman bumibitaw. Ama, itinataas din po namin ang aming pasasalamat sa mga oras ng tagumpay. Salamat sa mga pagkakataong nagbigay ka sa amin ng mga biyayang higit pa sa aming inaasahan. Sa mga sandaling ipinagkaloob mo ang mga pangarap na matagal na naming inaasam, itinaas namin ang lahat ng kaluwalhatian sa iyo. Salamat sa mga karangalang aming natamo, sa mga gantimpalang aming natanggap, at sa mga pagpapalang dumating sa aming buhay. Salamat po sa mga bawat tagumpay, Ipinapaalala mo ito ay bunga ng iyong kabutihan at hindi ng aming sariling lakas. O Diyos, itinataas din namin ang aming pasasalamat sa iyong salita na nagbibigay liwanag at lakas sa amin sa bawat araw. Salamat sa mga pangakong nakasaad sa iyong mga banal na kasulatan, mga pangakong nagbibigay pag-asa, kapayapaan at katiyakan sa bawat mga pusong naliligaw. Salamat sa mga talatang nagpapaalala na sa kabila ng lahat ng aming pinagdadaanan, Ikaw ay kasama namin. Hindi kami nag-iisa. Salamat sa iyong mga pangakong tapat at totoo, na walang bahid ng kasinungalingan at pagkukulang. O Diyos, sa iyong harapan, buong puso po kaming nagpapasalamat sa mga bagay na hindi man namin nabanggit. Ngunit alam naming Ikaw ay hindi nalilingid. Salamat sa mga panalangin na hindi namin nasasabi, ngunit iyong naririnig. Salamat sa mga pangangailangan na hindi namin nababanggit, ngunit iyong ipinagkakaloob. Salamat sa mga pag-asa na iyong binubuhay sa aming puso, sa mga pangarap na iyong pinapanday, sa mga landas na iyong tinutuwid upang kami ay hindi maligaw. Ipinapaubaya namin ang lahat sa iyo, O Diyos, sa iyong walang hanggang kabutihan at sa iyong walang hanggang pag-ibig. Itinataas namin ang lahat ng aming papuri, pasasalamat at pagsamba. Nawa ang bawat hakbang, bawat salitang aming bibitawan, at bawat gawaing aming isasakatuparan ay maging kalugod-lugod sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, na aming tagapagligtas at Hari, itinataas namin ang lahat ng pasasalamat at papuri. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.